Hello guys! Good afternoon. Ayan, for today's video guys ay papakita ko sa inyo kung ano yung ulam namin ngayong tanghali. So ayan, ginataang langka po mga loves. Ayan. Ginataang langka hipon. Ayan. Ganitong ulam sapat na guys. No? Kahit wala na siyang isda or ano, kasi may hipon naman na. So, okay na yun siya. Ayan. Painin lang natin siya guys. Malambot na siya. So, ayan. Lutuin lang natin yung takang gata na nilagay. So, ayan. Sarap. Hirap mag-diet pag mga ganitong ulam. Ayan. Wala na naman yung mga diet-diet natin. Pass muna ulit. Pass muna ulit. Ayan, puro pass na lang sa diet. Ayan. Sarap. Ayan. Thank you, thank you so much guys sa walang sawang pag-support sa aking channel, Mami Ruth Ginto. Ayan. Thank you, thank you. Tony Official Vlog. Ayan. Thank you so much po kapatid sa walang sawang suporta sa aking channel. Sis Ann Abragan, thank you, thank you. Adventurous Ann, thank you so much. Ayan. Thank you sa support guys. Ayan. Hanggang dito lang yung aking video. Ayan. Thank you for watching guys. See you on my next video. Bye! Ingat and God bless po sa lahat. Bye-bye!